Mga otoridad, nanawagan ng kooperasyon sa mga Dabawenyo para sa pagpapanatili ng seguridad sa Davao City. Ang detalye sa report ni Julius Pacot ng PTV Davao.
Nanawagan ang City Explosive Ordnance Disposal o ang CEOD at K9 Unit 11 sa mga Dabawenyo na tumulong sa pagpapanatili sa seguridad ng lungsod ng Davao. Katulad na lamang sa pag-report sa kanilang opisina kung may napansin na kaduda-dudang bagay, lalo na sa pampublikong lugar. Ayon sa team leader ng CEOD at K9 Unit 11 na si Police Lieutenant Alfredo Rago Jr., sa pamamagitan ng pagtulong ng mga Dabawenyo, mapapanatili ang culture of security dito sa lungsod.
So kami nasa PNP, gagawin namin lahat para maging safety tayo dito lahat. And kailangan, yun nga, sinabi ko kanina, kailangan namin ng tulong nyo and cooperation.
Nagbigay babala rin ang nasabing opisyal sa publiko na iwasan ang paghawak at paglapit sa kanilang mga K9 dogs kung saan ay hindi ito katulad ng mga alagang aso na makikita sa mga bahay at para maiwasan din ang posibilidad sa pagkagat nito sa mga tao. Panatilihin lang ang pagbigay ng distansya sa mga K9 dogs sa mga gustong magpa-picture. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan.